Teenager.
Ano?
Elizardo,
Ano niya si Sir?
Oo.
Tangkad nun eh.
Tangkad na yan.
Nakita mo yung anak kong lalaki? Hindi gumana yung ano dali.
Para tayo, karon lang? Hindi ka makakauwi pag di ka kumain. Kaya take out ko.
Happy Father's Day sa lahat ng father sa buong universe. Nagpa-usok na si Nicole. Pina-usok na ni Nicole yung kanyang kalan, no? Mainit.
Na natin.
Mga laman pala yan, ah.
Mga laman yung ano niya?
Oo. Init yan. Dapat may ano ka, yung pang-ipit.
Sige lang, sige lang, okay lang.
Ano, kasi Father's Day daw kasi ngayon eh. Kaya nag-ihaw siya, oh. Tsaka ano, binyag din ni ano nung bata, yung anak nila. Kat-kat.
Wala pang sibuyas, di ba lagyan pa sibuyas?
Oo. Hindi naman nahalata ang sibuyas ng puti, parang apple din.
Oo. Pwede na pala kung gano'n.
Ganda ng ano niya.
Ayan, nag-vlog si pare.
Salad.
Pare, ano mo na rin. Paminsan-minsan na kayo magkikita eh. Ilang taon bago mag-ano eh. Ayun, fruit salad. Ilang taon na naman kayo nagkikita.
Papaliparin ko na yung drone. <laughs> Joke.
Paliparin mo na. Hindi doon lipad.
Ayaw eh. Tamad lumipad eh.
Tamad? Kaya, ano ba ako kapangita? Kung gwapo ka man do, akong lugar ka. Kaway ka ni?
Oh, kaway, kaway.
<laughs>
Kaway.
Hello!
<laughs>
Ayun, ako na. Oo, ano ka eh.
Oh, puta, kitang-kita kayo. Hindi kayo nagkuhan dyan. Kita naman ni Bungo, puta na na.
Oo, hindi na lagyan nga.
Linaw ng
Perfume.
Nag-iihaw lang ako.
Linaw ng camera ni Kap. Oh.
Ito disan.
Sana all may sponsor.
Akala ko perfume nga. Sabi ni ko perfume. Yung pala binigay, oh.
Yung?
Puhin ko.
Sino nagbigay? Si Tajoy?
Oo ah.
Yeah. Ikaw yawa. <laughs> Yeah. Suya ka naman. <laughs> Suya ka naman. <laughs> Diba
Hindi yung cellphone na luma niya sa'yo, bigay mo sa kanya.
Bigay na kay Chong Pable ng cellphone.
Ngayon lang tayo nakita.
Kasi wala naman ako ba?
Si Tita Joy na ano pa sa sister. Hindi na.
Kaya na. Kaya na po.
Sa si Joy, 2 weeks yung si Joy. Sana yung anak ko?
Kapatid nila.
Kasi nga ano,
Itong bulok na bahay!
Ganyan dito. Kapag ganyan.
Ah. Silyo. Dali mo.
Iakap pa niya na.
Siyempre,
Ikaw ko naka-uwi siya.
Nanay ni
Ayun, yung ruwas eh.
Team.
Malayo sa kanila, eh, nagkaligaw-ligaw kami.
Diyan, sa may, ano, Jollibee.
Si Lola, anong kaya si Lola? Tubig na siguro si Lola. Naalala ko lang bigay.
Malayo pa yung pinanggalingan namin.
Saan?
Ito ang uno. Ako ano naman.
Lola, ano sa ila? Inumin? Tubig lang?
Tubig lang.
May soft drinks doon. Pwede ka sa soft drinks.
Tubig daw?
Soft drinks si Lola.
Soft drinks.
Ako na po tayo.
Soy, hindi mo dinagdagan ng babae ang anak mo.
Hindi pula. Sarado na yung matres.
Ano yung panganay niya?
Sarado na yung matres.
Ah, ano nila yung Peng?
Ito daw sa kanya.
Yung kapatid niyo?
Sabi,
Ayan, si Timmy. Ay, si ano, si Dave.
Kamukha ni tayo, Peng.
Naligo. Sa Timmy naman yan na ano pa yun.
Naligo.
Initan siguro.
Kuya, kaya na. Yan o, ito, ito. Plato. Oo. Ma, paborito ni
Ito na ako.
May tubig doon na. Kayo ta, ano gusto mo?
Panganay.
Hindi mo sinama si ano ta, si Danley.
Trabaho.
Sarili mo.
Malayo ba yung kotse?
May mga ano, may mga something.
Ha?
Sa kabila lang.
Sige po, mamaya.
Ogong.
Malayo.
Ganun talaga eh.
Dito?
Ganun talaga eh.
Ganun talaga.
Ako na, ako na, ako na.
Ano ba yan? Dulo na yata to.
Dulo na nga. Dulo talaga.
Hindi, ang dulo nito ano? Pero hindi, walang dulo kasi paikot lang eh.
Parang paikot.
Oo. Walang dulo. Kasi kung didiretsuhin mo, Ternate. Tatagos naman, tatagos ng Batangas.
Ah, Batangas.
Nasugbu, tapos balik.
Kaya pala, layo eh.
Parang sa tingin ko walang dulo eh.
Kumain ka na.
Kumbaga umiikot lang yung kalsada.
Oo nga.
Oo.
Sina ate? Oo, sina Deb. Ikaw, Nick.
Wala akong gana ta? Ate?
Wala kang panlasa?
Mas lumaki talaga siya.
Tapos yung
Spiral.
Yung mga, hindi yung mga hulog.
Pagkulog. Dalawa lang. Eskwala lang.
Pero pag ano, pag shear wall, siyempre mahaba.
Dito muna ako sa kabila. Tawid.
Ito, dalhin mo.
Babos, boss. Bye-bye.
Thank you din po to. Ingat
Kayo to lahat?
Bye-bye.
Kami uuwi na.
Thank you for coming.
Sabi,
Ray, Bye-bye na.
hindi traffic. Bye.
Babos, boss.
Bye-bye, boss!
See you on next.
Next year. Next year.
Next.
Next year.
<laughs>
Salamat. Ay, hindi kayo.